O, ayan ka na. Uh, Martes ngayon, hindi ako pumasok dun sa three to eleven ko, tapos nag-call out ako sa eleven to seven ko na work para matapos ko itong mga order nyo. Hmm? Tingnan nyo. So ayan nga, yung ating alamang, na-ferment na natin yan. Tingnan nyo, bang dami nating iluluto na. Yan ang ating i-adobo ngayon para uh, mailagay natin sa container at maipaship na bukas sa iba-ibang lugar dito sa Amerika. Tapos, ito naman yung mga order ng mga restaurant. Oh, nai-peppermint ko pa na. Oh, ayan. Bang dami din yan. Oh, bang laki ng container na yan. Hmm, kita miyang. O, di ba na? Tapos nung bago nating pinerment, eh, iluluto ko yan. Kapag uh, natapos na yung fermentation, para iyan naman i-deliver natin sa mga restaurant, di ba? Uh, sa restaurant, pag in-order nila mga hilaw kasi uh, may sarili silang recipe na pagluluto ng bagoong, di ba? O, di ba? Hmm?